Sa inyo mga kaibigan, ako ulit to, si Cheanne, what's up? So, bago tayo panoodin nyo yung video ko, mag-like na kayo and mag-subscribe. Pindutin nyo na para lagi kayo bago a-update natin. Let's go! Ah, umaga na pala. Nung ko yung nalaman, umaga na pala, mga kaibigan. Hay, makakakain na. Teka, kanya, bago tayo kumain, kasama natin to. Hoy, Andrew, gising, gising. Gising, gising. Gising, gising.
Oh, bakit ba?
Gising na. Wala tayong check na may pagkain dyan.
Sige.
Ah, check, check muna ni Andrew. Ay.
What?
Ano, wala?
Oo, nakita ko.
Ano? Wala daw pagkain. Ano ba yan? Kumain na lang tayo sa Jollibee.
Oo, doon na lang sa Jollibee.
Check ko yung may pera. Akyat muna ako tataas.
Ako maglaro muna ako ng, ng M L.
May pera! May pera! Tara, tara! Punta na tayo sa Jollibee, may pera.
Ay, may, may pera?
Oo, eto. Tara, punta tayo sa Jollibee. Let's go! Ay, andito na pala tayo, Andrew.
Ayun.
Tara na, kain na tayo sa pinakamasarap na Jollibee.
Ayun. Wait lang, lalak, kunin ko lang yung susi, yung ano ko.
Ako din, ako din, kukunin ko. Let's go. Makapunta na ng Jollibee. Let's go. Ayun. Ayos, ang daming pila, haba ng pila. Teka, makaano na, makahanap muna ng seat natin. Ikaw, order ka na, Andrew.
Sige, sige.
Let's go! Hanap muna tayo. Hanap muna tayo. Ayun, nakahanap na din sa wakas. Nakahanap na din, mga kaibigan. Nang dito kami uupo ni Andrew. Ang tagal naman ng order namin. Ika, makapunta na kay Andrew. Tara, tara. Tara muna tayo kay Andrew. Ayun, ipipila pa siya. Dahil, ano, dapat yang niya, pumila muna siya. Let's go.
Ayun, ikaw.
Ka-order ka na?
Mm.
Tara, tara. Eto, sumunod ka sa akin. Andito, andito. Tara. Let's go. Dito.
Makaintay na muna dito. Ya, makaupo muna. Yeah.
Yun, okay na.
You, okay na pala. Ayun, di-display na ti Andrew. Tayo na o kumain. Let's go! Yun. Wow, ang daming hamburger. Mm, gusto ko yan. Mm, sarap. Sarap kami. May ano po, may kanin. Yummy. Handa ko na yung kutsara ko. Let's go. Handa ko na. Kain na na. Mm, sarap talaga ang burger. Unang, mm, tamis agad.
U- unang kagat. To. Oh.
Mm. Mm, nom, nom. Sarap. Sarap naman to. Mm. Grabe. Ang sarap pala yung Jollibee dito. Sarap. Mm, yummy. Oh, chicken. Uy, spaghetti.
Uy, may...
Kain na ako ng spaghetti.
Oh, sarap chicken.
Mm, siyempre.
Dalawang, dalawang chicken yan, ha.
Mm. Sige. Uh, kain mo na. Mm. Mm.
Oh, sarap.
Sarap pala. Sarap. Teka, najejerbak muna ako.
Oh, sarap.
Ha, tara, makapunta na sa C R. Ayos na, andito na din tayo sa boys. Ay, maka-jerback na na. Yeah, ah, ah. Tapos na din mag-jerbox. Ah, sarap. Wah, iya, tara, mak maka, ano na, sabihin ko na kay Ando, umuwi na. Ando, umuwi na tayo. Tara, let's go.
Baba, babaon ko pa to, ha. Kunin ko, sayang to.
Sige, baon niyan. Tara, let's go. So, uuwi na kayo. Kami, kaibigan. Let's So, yun lang po, guys. So, huwag nyo pa rin kalimutan pindutin yung bell and mag-subscribe. Let's go, uuwi na ako. Ikukuha pa yun ni Andrew. Iiwan ko na siya. Let's go! Subscribe! Let's go! Subscribe!